Ayan po, sa episode na ito, ano po, mag-a-apply po tayo ng pataba ng ating palayan. Oh, dun sa kalabak-labakan po. Yan, makakasama po natin si Chong. Ando na po, nauna na. At kata po ay nagpakain pa ng baboy ay. Applyan na rin nga po. Halos padalawang lagay na po ari oh. Yan, ito na po yung ating palayan dito sa labak. Oh. Pabor po naman, pina-sprayan natin na sa pamatay damo po ba. Halos hindi pa po napapagamasan oh. Walang damo. Pabor na pabor. Oh, minakabusto. Matigas ba yung tapat na yan? Ba't parang aso kayo pakiramdam ko matigas?
Tigas nga, eh, sumayo ako, ay ayos pa sa palay.
Ha?
Ayos pa.
Baka palad damo.
Ay, yung naninilaw na yan, ay dasik ng damo.
Ay patay naman, patay.
Ito lang.
Ay pala naman. Ari po ay sixteen, ah, triple fourteen. At saka po urea forty-six zero zero. Hop, hop, hop. Ano yung itim na yun?
Yung halo.
May halo pong itim.
Baka yung nilagay ko pang kulay. Parang bitsin.
Lagyan mo kaunti <laughs> lagi. Pwede ah. Mix po ari. Bergomax. Kaya kaunti lang lagyan mo. Soil conditioner po ari, Bergomax. Ayos na chok, ayos na. Ah, itinudo mo na ba? Baka ma-overdose. Hindi tayo sa ilong.
Saraduhan mo na.
Bakit?
Ayos na yan. Perkado na lahat.
Terengkado na ba? Ay di patubigan. Papatubigan. Ibig ko sabihin, lusot ka isang sako po.
Tama di eh.
Oo, sobra pa.
Ay, ay baka kumasin na rin.
Babanatan ko rin maliit.
Hmm.
Ay, hala, ay, tayo walay. Wala po bang malaking tubig yung kalabakan?
Wala. Sinaraduhan ko naman yung malakas.
Sinaraduhan mo na. Ay, abot na yung pagtunaw ng abono. Ano po?
Hmm. Ay, di ka torsiya. Ang bilis na ito.
Yan, ang bilis niya. Oh, hay, tayo wala aking maliliit ha.
Hmm.
Si Chong po ay doon sa bandang labak. Ako ay ari bandang maliliit na pinitak. Pero ayos din ang palay, ano po?
Oo, makakapal na.
Ha?
Makapal.
Nagagandahan ka?
Oo.
Ba?
Nakakapal ng damo.
Ha?
Kapal ng damo nito. Yun. Bak na.
Nung nakaraan ano?
Ito yan. Kaya na ang...
Makita sa pulang pagkaka-spray.
Ito mo rin hindi kasi nung madamot. Hindi sinabi daw.
Ay, oh, bayai.
Tunaw naman ha.
Tunaw ang damo, ano? Maganda pagkaka-spray. Maganda ito ordinary ito, ano? Ha?
Iba talaga bago iba.
Makapal. Kung makapal ang subo.
Pareho na rin.
Ha? Oh. Sako ba natin na rin? Yan ay nung nakaraan pa. Dadalhin. Ah, butas. Ay, pansala. Ay, diyan pala hindi ko nagagamasan ay. Hindi nagagamasan, ano? Maigi naman at makakalaking tipid, diba? Walang di.
Sawa naman ito sa abono, ano?
Ay, sawa.
Ha?
Sawa ang hati.
Sawa. Ito po naman, may dumating po sa aming abono, ano po? Parang ilang kaya yun? Parang one hectare ay isang sako ata. Opo, sa estimate ko lang po ha. Ito po libre. Kaya sawa tayo sa abono. Kumbaga nga lang, ay di babawi tayo po sa presyo baga. Para tayo, kumbaga sa presyo po nagkakatalo at medyo mababa. Kumbaga, yung abono po na ibinigay parang kung sa presyo naman dinagdag, yung po ay nahabol na magsasakay kahit maraming libre, ay hindi pa rin po abot dun sa trabaho. Oh. Totoo po namang may tulong din, hindi naman sasabihin natin idinaw na talaga tayo ng ano po, ng nakakaalam nito. sixteen, ah, triple fourteen at saka po puro kids pa pala ay. At saka urea. Sa araw at gabi na makasama ka, na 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 na, ngiti mo kay tamis, hindi mo na kailangang mangamba. Ang pag-ibig kong ito, sana lang dinggin. Na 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 na. Yung, kulang yan! Kulang! Dadalang ko pag kulang. Dami pare.
Sa araw at gabi, hindi nalalayo. Mm-hmm. Sa bawat ngiti mo, kay tamis, hindi mo na kailangang mangamba. Ang pag-ibig ko ito, sana ang dinggin. Na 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 na. Araw at gabi, panalangin ko. Bawat ngiti mo.